Magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng rubber damper ng Sniper 155. Ito mga idol, at hindi ko na binidyohan idol yung pag ano nito, paggawa nito kasi wala yung taga video natin. Eh, ngayon lang dumating kaya ito lang mga idol. Buti dumating yung taga-video natin idol eh, hindi pa natapos. Para makita niyo po. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasasalamat po mga idol. Dahil po sa inyo idol eh, nakilala tayo po unti-unti sa social media. Yung dati kasi ni hindi pa naman siya durog mga idol yung dati niyang ano. Ito, maluwag lang siya. Kaya ito, papalitan natin ito mga idol na talagang masikip yan. Tapos dito maluwag, ito maluwag din sa kabitan. Ayan siya oh. Kaya pinapalitan na ni boss. Ayan. Yan nga pala mga idol ang may-ari, si boss. Ayan boss. At nagtiwala naman sa ating gawa. Mga idol, para makita nyo na yung ano, finished product natin. Mga idol, tiyagaan lang talaga ito pag ano, paggawa tayo ng ganito kasi itong rubber damper medyo matrabaho. Tsaka medyo persado yung kamay natin dito. Papantayin ko pa to para dito sa ano. So, ayan. Kunting ano pa, bawas. Medyo lakihan pa natin mga idol.
Kahapon idol, nakagawa din tayo dito ng tatlo. Ayan, kung gusto nyo pong mapanood mga idol, abangan nyo lang po sa ating sa mga idol, oh, mga upload. Kung gusto nyo pong panoorin. Kailangan idol, maraming hiwa ang gagawin natin dito para mabuo natin yung rubber damper. Kaya itong magawa natin mga ganito mga idol. Pag nasira ng isang taon, balik. Pwede balik, walang bayad. Ulitin ulit natin. Tanggalan natin ang kanto. Para medyo maganda tingnan. Ito na mga idol. Pang-apat na to. Isa pa. Mga idol, tanggalan natin kanto para may kabit na natin. Ito mga idol, at ikabit na natin. Mga idol, oh. Kailangan talaga idol masikip yan para okay. Mga idol. At yan, idol, pasahin muna natin tong pinaka-sprocket. Siya. Ayan mga idol, at sapinan muna natin tong ilalim. Pasok. Ayan, ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel mga idol. At paki-share na rin. Ito na mga idol, at kakabit na natin. Ito na mga idol. Yung logo sa gitna.
Ayan idol, at kabit na. Higpitan lang natin to. Ito na siya mga idol, oh. At kinapala natin yung pinaka rubber damper natin. Ayan siya. Lapat siya. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang panonood sa aking video. Ayan ang motor ni boss mga idol. Ayan. God bless you po sa atin lahat mga idol. Ingat tayo palagi sa araw-araw. Bye-bye.